Bin, salta ka na nung
Oh.
Wala pa, diretso na lang na.
ano mo.
Ah, ah, thank you sa mga wish ninyo. And
Sana hindi magkatotoo. <laughs>
yung mga blurred na wish ninyo, sa inyo na mga yon. <laughs> Yung mga maga, oh, yung good sa amin.
Yung good sa amin.
Hindi.
Yung, yung magaganda sinabi sa iyo, yung masasama ba?
Sige. Sige.
Hindi, thank you sa mga wish ninyo. Sana lahat ng mga wish ninyo magka ah, katotoo rin.
Puta, ang ganda yung ganda yung wish ko!
Tapos, tapos sa pamilya natin na
Yes!
Mismo, mambabae siya.
naiwan, of course, eh, good health din sa kanila.
Okay.
Mm.
Nice one.
Thank you.
Likewise.
Likewise.
Otherwise. <laughs>
Clockwise. Clockwise ka eh. Punta tayo dyan.
Oh. Oh.
No. Ano?
Mm. Okay.
<laughs> Ladies and gentlemen, thank you very much sa inyong mga wish.
Parang kilala mo talaga may ladies talaga rito, no?
Kasi, ano, meron talaga.
<laughs> Ah, sa kabila pala.
Hindi pwede nga yan.
Natutulog nga lang. Huwag mong itago sa asawa mo na may ladies dito.
Baliwalay. Huwag na.
Natutulog nga lang sa kabilang kwarto.
Huwag nang i-upload yan sa YouTube.
<laughs> Mamatay. Ah.
Salamat.
Hindi.
Salamat, salamat.
Totoo naman may
Yeah, katabi ng isang girlfriend
Di ba?
ladies.
mo.
Uh,
<laughs>
Eh!
wala. Hindi ka masasabit dyan.
Tama na yan.
<laughs>
Kabit lang naman yan eh. Bawal ang sabit.
Puro kabit lang.
Hindi, di, di ba sumabit, wag lang may kabit.
Puro kabit lang. Oo.
Ba't parang mahirap kay Pergy magpawis?
<laughs>
Okay. Pre, okay na. Okay na,
Oh, sa
Teka, wala pa yung ngiti ni Joe eh.
tagay na yan.
<laughs>
Hinihintay ng lahat.
Yes.
Isang bagsak ng ngiti.
Oh, yan ang pina yan ang pinali daw eh.
Baka may YouTube naman.
Yeah. Isang bagsak.
Isang bagsak ng ngiti.
Okay, huling kanta.
Para sa mga
Hindi kasi, ano din yun eh.
Magandang kanta. Sa magandang kanta naman, para kan, may dire-diretso yan.
Okay.
Ha?
Ilang, ilang oras yun?
Ano?
Hindi, saglit lang.
Maubos film nga niyan eh.
Mga minutos.
Bilisan nyo, maubos na yung C D ko.
Iba to na.
Pinakain eh.
Iba to na yan.
Tapos.
Ah.
Kanta ka.
Ano? Kanta na?
Yung anong memory niya?
Oh, yung magandang kanta.
No, magandang gabi bayan.
Kahit na.
Hmm?
Yung picture niya.
Hindi yung memory. Ilang megabytes?
Salamat.
one point two.
one point two giga?
Tayo'y mag...
Meron ba yun?
Turn the loose
Ilang megabytes ba yan?
from your eyes. Let me fly
Ten minutes, ten minutes naman na yun.
ten minutes lang sa YouTube na.
distant land
Che!
Sino yung beer?
Hindi i-upload yan, sigurado.
Ang beer yan?
over green fields, reach the mountains.
Tagay na sa ko.
Ha?
Ito.
Climb and forest mountain, all along the was away.
Ano ba? Ano hawakan mo?
Ay,
Ah, akala ko kung ano hawakan mo. <laughs>
And my eyes are
Siya naman, ikaw mo naman, lagi na naman yung cameraman.
open outside, take it all the way back to the side, and open up the way towards time.
Cameraman naman yung...
Protects the skyline, just dreaming of the open, waiting for the day he can spread his wings and fly
Baba mo yung kay Dennis. Baba mo.
Uy!
away again.
Kahit may asawa, uy pa rin.
Yan na, ngumiti na!
Skyline niya eh.
Was
Nagsaside eye siya, nagsaside eye.
so very far behind. Fly away, skyline pigeon fly.
Kuha pa rin ng ano.
Was the breeze left so very far behind.
Kabili.
Let me wake up in the morning to the smell of the morning, to live and fly, to live and die in the brightness of my days. I wanna hear the feeling birds of distant churches sing.
For the birthday boys.
The world of the way that's been my memory.
For the boys. What up for the girls?
And open up this was time.
Ah, dami. Ito kaya gamitin mo, G. Hanggang dito.
Protects the skyline, just
Eh na nga lang kaya tanggay, tanggayan natin. Di makita to
Oo nga.
dreaming of the
eh.
Yung sinasabi ko sa'yo.
open, waiting for a day
Amoy yan. Amoy yan.
Hugasan mo muna.
Kaya nga.
Ano ba yan laman yan?
his wings, fly away again.
Way
Fly away, skylark, you fly.
away. Life me.
Towards the dreams left so very far
Kuha kuha pa rin lahat doon, oh.
Fly away, skyline pigeon
Natulog na, oh.
Towards your dreams left so very, so very far.
Malakas ang tugtog yan.
Aling Yoso, pumunta dito sa San Jose, tanggero na rin. Tinagayan ko na.
Akin na to.
Sa'yo, sa'yo.
Oh, yo.
Hindi pa namin kapit.
Oh.
Ito para kulong yung
Isa sa gabi, isa sa umaga. Paano naman yung madaling araw at sa tanghali?
Yan ang hindi kulong ba yung ingay para sa
Inom na ako naman yun.
Ay, ma oh, mag oh, na masabi na.
Huwag dyan.
Ha?
Saan ang off dito?
Ba't may hanggang sa taas?
Wala.
Wala sila sa taas.
Wala naman. Wala. Umalis sila.
Hmm.
Wala naman, pre.
Ikaw na?
Wala yan, hindi naman narinig yan sa banda ron.
Hindi ko alam ang off.
Hindi mo dito.
Oh, i-off mo.
Chu Chuseok ngayon.
Another, Lloyd.
Hmm, okay lang naman ay.
Another. Kanta ulit.
Nakakaintindi rin yung mga yan sa Chuseok, di ba?
Tama? Minsan na lang yan, sisitahin tayo.
Iba yung iba yung Chuseok na mga eh. Ma ano, tahimik.
Pare. E-heads.
Ihi daw, try mo ng ihi. Uminom ka ba ng ihi?
Alam mo, alam mo e-heads.
AIDS daw eh. Ihi. Try mo yung AIDS.
Isda oh. Wala.
Baka nila ano, naka eight minutes na yata yan eh.
Ano ba mga kanta na yun? Ano mga kanta?
Parang yan.
Ngunit ngayon kay bilis naglaho ng
eight minutes na yata eh. Ano na.
<laughs> Noks naman.
kahapon.
Drama ka na rin ngayon?
Si
Pare ko.
Tapos na yan.
Ah, birthday boy.
Isip mo lang bro, pre. Pre, baka mabura yan.
Hindi, hindi na hindi na labas.
Sa isang huling yakap
Ah. Ah.
Ikaw muna.
Masyado mag-isip.
Out muna to para matapos na.
na naman.
Tama na yan. Hindi naman ako sa...
Huwag mong
Kaya mo, kaya mo.
Huwag na kanta.